Welcome back ulit sa ating YouTube channel at ngayon ay mamana ulit kita at kasama natin siyempre yung ating laging kasama sa ating pamamana o yung kabady natin si Try TV. Ayan, medyo gabi na kami nakalakad at gawa ng gulpi ang daing namin gawa. Kaya kahit mga anong oras ay nalakad na kami at gawa ng wala kaming choice at hindi kami makaaga ng lakad at gawa nga ng marami kaming nagawa. Bali ngayon ay mga nasa 8:30 na ng gabi kami lumakad. Ayan, ayos at malinaw-linaw naman yung tubig, hindi kagaya nung nakaraan. Pero lumabo pa rin yung ilog at bumaha na naman. Ano nang galing talaga. Talagang hindi man natigil ang kababahan ng ilog. Tara, samahan nyo kami sa aming paninisid. Let's dive! At nandini na kita sa ilalim ng tubig at gulpan laki ng tubig. Anong pagkalalim dini sa bandang hapon. Kaya dini kami nagsimula ipaparoon ng agos sa may pier. Kaya dini kami nagsimula ay ayan, pahibas siguro ito. At may nakita agad tayo ditong isang danggit, tingni pa, ayan o, tingni, ayun, sapul yung danggit. Anong pagkalalim ng tubig, Muntik pa kitang maunusan dini ay. Lumakad kami ay yung kalakihan pa ng tubig o yung pahibas pa lamang, kaya gulpan laki pa ng tubig. Ayan, ayos. May nadali tayong isang danggit. Ay, nung pagkadalang talaga naman ng isda din eh. Hindi ko alam kung wala na o wala lang talagang labas na isda. Kaya kahit maliliit ay pagpapanain natin para kita'y may mauwi. Ay kapag kita'y namili ay wala kitang maiuwi at maiulam. At di na may nakita na naman ako isang danggit. Ayun, sapul na naman yung danggit. Ayan. Ako'y nagapakiingat-ingat maigi din at gawa ng anong pagkasakit ba naman makatinik ni Rick. Kaya ako'y dalandala na din kaya hindi ko na nahawakan. Ang gawa ko ay inapatay ko muna bago ko isilid dun sa lagayan. Ay kapag buhay-buhay pa inapilig ay hanggang sa matinik tayo nung tinik niyan. Ay nung pagkasakit pa naman talaga namang naghingot-hingot yung pag tinamaan ka ng tinik niyan nung pagkatagal pa naman mawala. At di na may nakita akong isang kakaibang Yung katangwari ito, yung ano ay, yung parang gamusang itsura, pero iba yung itsura niya, ayan oh. Mabukol-bukol yung likod niya. Ewan ko lang kung nakain ito. Ano bagang tawag niyo sa ganitong mga katang? Hindi ko alam yung tawag dito ay. At dini ay sumisid ulit kita siyempre at para kita yung makarami at makapang-ulam man lang kita. Napakarami pa rin dulong. Ayan. At dini pala ay may nakita kitang isang iwik o yung manitis kung tawagin dini sa amin sa Marinduque. Ayan, napakaamo nito. Kapag tinutukan mo ng malakas na ilaw ay talagang hindi na ito siya pakaula-ula. Pero kapag nagalangoy ito ay gulpe ang ilap talaga naman ito. Kailangan talaga ay patigilin mo muna para mapana mo ng maganda. Ayan. Napakaamo naman yan kapag inilawan mo ng malakas ay natigil naman yan. Wag laang yung nagalangoy. Anong hirap niyang patamaan at mailap talaga yan. At ayan, napakadalang ng mga ganiring isda ngayon. Ay dati ay gulpe ang daing naming napapanang ganiri sa sobrang daming namamana. Ay gulpe ang unti na nang nahuhuli natin. Pati baga naman maliliit ay nadali. At di na may nakita kitang isang dalag. Ayun, sapul yung dalag. Hindi na makagalaw. Ayan, napakaganda ng ating tama kaya hindi na siya nakagalaw. Ayos. Meron naman siguro tayong pang-ulam nito. Wag na muna tayong magbenta kasi napaka unti ng labas ng isda din eh. Talaga namang kailangan talagang magtiyaga ka sa pamamana para lang may pang-ulam ka. Pagkahirap-hirap baga naman ng ulam, gulpi ang mahal pa ng isda. Kaya siyempre mamana na lang kita para makalibre man lang kita sa pang-ulam. At ito, may sumisid na naman kita rin at may nakita na naman kitang isang isda na naman. At ayun, may nakita na naman akong mamula-mulang manitis. Ayun, nakatago dun sa ilalim ng kahoy. Ganyan talaga ang mga favorite spot niya, mga manitis na yan. Diyan mo talaga sila madalas makikita. At syempre, apanain agad natin yan. At kapag nasilaw yun doon sa ating ilaw, ay naku, malangoy yan. Gulpa ang hirap ng habulin yan, hindi na matigil yan. Mapunta yan dun sa lusay. Hanggang sa hindi na natin aninagan ng flashlight at wala na, hindi na natin mapapana. Ay sayang din yan. Ay gulpa ang laki pa naman yan, oh, tingni pa. Anong ginwaha pa naman prituhin ito, Kung ganiri man laang lahat ang mga nahuhuli natin, ano, pagkamahal pa naman ang kilo niri. Naabot ng 220 ang kilo niri dini sa amin kapag purong mga manitis. At kapag yung mga kanuping ay naabot ng 240. At di na ay may nakita akong isang dalawa pala. Dalawang iwik o yung manitis, ah. Inapag-isipan ko pa kung alin yung apanain ko at parehas naman yung size, kaya kahit miski alin na, kahit alin na yung ating apanain, gawa ng parehas din naman yung size. Sayang din naman yung isa. Akala ko hindi man malangoy. Ay nakamalay siguro ay naroon man din. Bumugit agad. Muntik pa nating hindi mapana itong isa at gawa ng abungguan pa nung isa. At di na yung nakita akong tatlong danggit nasa bandang lusay.
At atistingin natin kung makadouble shot kita rin eh. At ayun, nadali natin yung dalawang piraso. Ayun, ayos na ayos nitong pang-ulam. Good size na rin ito. At mas maigi pa itong ulamin kaysa dun sa mga sardinas, yung nasa lata. Asus, lahi pang chemical nun ere. Talaga namang napakasarap ni ring ulamin. Pag prinito mo ere at meron ka lang toyo at kalamansi ay talaga namang mapaparami na ka ng kain din eh. Anong pagkasarap pa naman ng lasa nito. Pero gulpi ang sakit makatinik nito. Kahit gulpi ang sarap ito ay gulpi ang sarap din makatinik nito. Kaya ayan, nakadali tayo ng danggit. Anong pagkadalang ng mga isda din eh. At dini ay may nakita ako, ayun, si Nemo, nagapahinga dun sa kanyang bahay. Ayan, no, napakaganda pala naman talaga ng kulay niya. Napakaganda ng kanyang taguan. Talagang nahidhid pa niya yung katawan niya dun sa kanyang taguan. No. Tingnan pa anong pagkagandang halamang dagat niyan. Ayun, ayos. Nasaan kaya si Dory? Ba't wala din eh? At din ay may nakita kitang isang, ayun, pugita. Isang damputing pugita. Napakasarap damputin pa mga ganitong mga damputin. Napakamahal din ang kilo dito sa amin. Naabot ng mga 200 ang kilo niyan kapag mga ganyan kaliliit. At din ay sumisid na naman kita. Pag hindi kita sumisid ay hindi kita makakita ng isda. Ay gulpe labo pa naman ng ibabaw. At hindi, may nakita na naman kitang isang iwik o yung manitis. Ayun, nakailang iwik na tayo. Siguro ay nasa mga tatlong iwik na yung nadali natin. Napakalalaki pa naman oh. Kung puros ganito ang mga nahuhuli natin ay nako, jackpot na naman sana kita nito. At ayan, medyo malalim-lalim at gawa ng malaki nga ni taib ay sus, halos ano ay maunusan tayo. Kaya ingat-ingat din sa mga kaespero natin dyan. Kapag di natin kayang sisirin ay wag na natin sisirin. Kahit pa malaking isda yan, kung buhay naman yung kapalit at tiabi aning isda na yan, makikita mo pa rin yan. Magkikita pa kayo niyan kung magapakita pa. At eto, may nakita akong isang panos, maliit pa. Napakaamo, nagataka ako bakit kaya gulpe ang amo. Yun pala ay may kagat-kagat siyang isang alamang, kaya pala naman gulpe ang amo. At di na ipatabi na kami. At may nakita kaming mga taktakin din eh. Ay, yung pagkaraing taktakin, kaya namulot muna kami ng taktakin. Ay gulpe ang sarap din kaya ng sabaw ni Re. Kaso hindi ako mahilig magsusungkit ni Re. At ako'y naiinip pagsungkit. Ang talagang gusto ko lamang din ay yung sabaw, tapos aluyahan mo. Abaw, anong kinwaha. Talaga namang nagasagutsot pa pag ainumin mo yung sabaw ay. Ayan, napakarami nating nadali ditong mga taktakin. Bali, nandito lang yan sa tabi ng pier. At siguro ay naglalabasan sila kapag malaki yung tubig. At siguro ay nanginginain din. Ay ayan. Siyempre, apasukahin muna natin ito at kung saan saan ito nagadidikit ay. At anong favorite din ito ng aking nanay.
At gawa ng gulpi, ang sarap nga nitong sabawan. Ayan, tapos naghahalang-halang pa yung luya mo. Anong ginawa ha? Para kang nag-iinom ng salabat. At yan yung aming ginawa habang kami ay hindi pa matabi, ay nagpupulot kami niyan. At ito na yung ating mga nahuli. Ayan. Ayos na rin, meron na rin tayong pang-ulam. Ilang piraso yung ating isda. Pero napakarami nating nahuling mga bagtungan. Ayan, napakarami nating huling mga bato. Nagkakalansingan pa nga ni ay tingni pa, oh. Ayos na rin ito, meron na tayong pang-ulam. Sabaw pa lamang ay goods na goods na. Sabaw na lang ay ayos na ayos na ay. At di na nakauwi na kita. At eto na yung ating mga nahuling mga isda. Ayan. Napakadalang talaga ng isda. Ayan. Yan lang yung mga nahuli natin. At ito yung mga tulos at yung mga manitis. Gawa ng dapat nga ni gulpi ang daming isda ngayon at wala namang buwan. Ay, bakit kaya ganun? At ayun na yung huli nating mga taktakin. Ayan, hanggang sa muli nating pagkikita. Salamat po sa inyong panonood.